So ayun na nga mga katuka, good morning, good morning. So bali, ito yung site namin mga katuka, update tayo. So ito yung mga nagawa namin nung day 5, day 6, day 7, day 8, day 9, tapos ngayon day 10 na kami. So bali, pansampung araw na namin mga katuka. So bali, ito yung mga nagawa namin. So bali, ito yung pangparilya namin mga katuka. So bali, 16 mm to. So ngayon, yung bend namin is naka 135 degree. So yun na yung mga ginagawa namin mga katuka sa parilya para mas lalong matibay. So bali, ito ay 150 by 150 yung aming puting. So ngayon, yung parilya namin is 140 by 140 lang. So nagbawas tayo ng 10 cm para sa buhos. Tapos ngayon, ito naman yung aming mga stirrup. So ngayon mga katuka, ang ginagawa namin sa stirrup is ganito na rin. Naka 135 degree na rin. So mas matibay ito para nakayakap to sa bakal. So ito yung magandang lock mga katuka ng ating stirrup or anilyo. So bale, yan na yung mga nagawa namin. So, marami ng anilyo. Tapos ngayon mga katuka, ito na rin yung aming mga poste. So kinulang kami ng bakal kahapon. Kinulang kami ng 16 mm. Tapos, so bale ang ginawa namin sa aming poste is dalawang dos, apat na 4, apat na 4, tapos apat na 6, tsaka 8 na yan mga katuka. 8, 8 na yan. 2 inches, 4 inches, tsaka 6 inches. So ngayon, kung mapapansin nyo mga katuka, kaya mas maganda yung ating 135 degree. Tingnan nyo naman mga katuka. So bali, yakap na yakap siya dito sa 16 mm natin. So ito na yun mga katuka, yung mga ginawa naming poste. So ngayon, pag maglalatag tayo ng stirrup, kailangan baliktaran yung ating mga dugtungan. So una is andito yung dugtungan natin, yung naka 135 degree. Tapos pangalawa, nandun na yan mga katuka. So bali, baliktaran lang yan mga katuka, papunta roon. Yan. Tapos ngayon, ito yung update ng aming mga hukay. So bali, hindi namin na ituloy yung hukay kasi nga ay napakalagkit ng lupa tsaka may tubig. Tapos ngayon, nag-aantay kami ng aming bakho. So ipapabakho na lang namin yan.
Ayan. Tapos ngayon mga katuka, ito na yung ibang parilya natin. Nakabuo na tayo ng parilya. Ito yung parilya na yan, yun yung pangharap. Mga pang main poste na yan. Tapos ngayon, itong 2 meters by 2 meters na puting namin mga katuka. So bali ginawa ko lang dito is 190 by 190. So bali 16 pieces na vertical, 16 pieces na horizontal. Ayan mga katuka. So bali siksik na yung ating puting. Napakatibay na yan mga katuka. Ayan. So yun lamang ang update muna namin dito sa Greenwood site. Tapos ngayon mga katuka, yung mga sukat niyan is nakabase yan sa plano. So sinundan lang namin yung plano. Kaya yun yung naging kalabasan ng ating mga sukat ng parilya, tsaka mga poste, tsaka stirrup. Ayan.
Balik.
So bale si magbebend sila ng 16 mm mga katuka. Yan, dalawang tubo lang ang pinag-asawa nila. Tapos partida nakapayan mga katuka si Kinit.
Partida nakapa.
Yan. Yan, school.
Gusto mo kita si Kenneth, paalang muna para matutok sa mukha, ano.
Palang muna guys. <laughs> Palang muna ipapakita natin kay Kenneth. <laughs>
Sa mukha. Sa mukha. Baka matutok tayo ng
Saan ka ninyo? Saan ka bibili? Ano bibili mo? So si Dion din yung taga-putol ng bakal mga katoka. Yan, mano-mano lang kami rito kasi wala pa kaming kuryente. Yan na yung mga pangparilya. Tapos ngayon nakabuo na rin kami ng poste. Yan, mga pamposte na yan mga katoka. Tapos yung mga bend niyan mga katoka, mga 135 degree yan. Naka 135. So bali walong bakal yan na 16 mm. 16 mm. Yan mga katoka. 16 mm. Tapos yung anilyo namin is 10 mm. Ayan yung mga pang main poste natin. Yan yung mga...
Sobra,
So bali nakatatlong poste na kami mga katuka. Ayan.
So bali ang size ng poste natin is 20 by 40. 20 by 40. Tapos ngayon, ang ginawa natin sa bakal is 35 by 15. Yan. Ito yung technique ng ano, technique ni Kenneth ng pag-bend ng ano, ng 16 mm. So gagamit lang tayo ng tubo. Dalawang tubo lang mga katuka. Kailangan nakapaa para ma-eskwala ng maayos. So hindi ka pwedeng hindi nakapaa. Yan yung nagdadala dyan mga katuka, yung paa. Yan yung puwersado.
Kumakapit yung paa eh.
Ha?
Kumakapit yung paa.
Yan, kumakapit yung paa. So, try natin. I-slow mo, i-slow mo. Yan! <laughs> Yan. Yan. Eskwalado na. So kahit hindi na eskwalahin, eskwalado na yan. Pag tumama na yung tubo sa balikat ni Kenneth, eskwalado na yan. Tapos ipapakita rin natin si ano, si John. Ito yung taga-stelma namin. Yan yung stelma namin.
What's up, mga katuka?
Yeah. <laughs> Stelma namin. Yan yung mga hook na ilang degree dyan yon
Nangalin?
ng hook? 135.
135 degree to.
Yan, naka 135 degree yung ating anilyo mga katuka. Yan. So napakarami ng anilyo.
Isang oras lang yan.
Isang oras lang yan mga katuka. <laughs> Isang oras lang yan ha. Tambak na, tambak. So, bale, ang tagal ng bako namin. Tapos ngayon, ito yung mga pamparilya natin. Yan. Ito yung pamparilya. So bale, yung kabila lang muna ang binebend namin.
Simula mo pala.
Ha, papicture nga ako isa. Pang ano, pang thumbnail. Tapos ito yung lutuan namin. Kailangan naka 146 degree. Ayan, si Kinit, nakaubad na ng chinilas. Pang thumbnail na to. <laughs>
All around.
All around yan si Kenneth mga katuka.
All around yung paa.
Subali naka-manjaro yung paa niya.
Yung paa, may paa pa ulit.
Oh, apakan pa, apakan pa. Yan ang teknik mga katuka sa pagbebend. Kulang pa. Hindi pa dumikit sa balikat ni Kenneth eh. Yan, dikit. Ang ulo mo. Putol. Hindi ka kasi sa cellphone. <laughs> Sa cellphone, hindi ka kasi ah. Yan mga katuka.
Para alambre lang ang bend, oh.
Yan, parang alam lang. So kailangan malakas ka rito. Nasa kondisyon.
Nasa kondisyon ng ano ganito.
So, ayan. Para madilim ah. Yan. So kailangan ng eskwalado yan mga katuka. Kailangan pag bumangga, sa anong ano mo yan, tandaan mo yan. Pag bumabangga na sa ano, sa baywang mo, eskwalado na yon.
Sa bewang ko. Ang eskalado yun.
Yan mga katoka.
Pag nakaramdam na ako ng sakit sa tagiliran,
Eskwalado na yon. Yan mga katoka. So kailangan pag nagbebend kayo ng stirrup, kailangan pag sumakit ang tagiliran, eskwalado na.
eskalado na. Tagiliran na.
Yan ang mga bend ng mga Bend ni Kajon John. So siyang ano, siyang bender ng Oikos Design Air Corporation.
Bender. Metal bender.
Metal bender. <laughs> Tapos ito naman si Kenneth, ito yung ano tawag sa'yo, Net? Si airbender, si Kenneth. Yan. Yan yung binibirang ano, ginagawa ni Kenneth mga katoka, yung parilya. So ang tawag sa kanya, airbender. Yan yung parilya namin. So bali 150 by 150 yan mga katoka. Parilya pa lang. Solid na yan. Ayan. Para madilim ah. So ngayon, ito si Ninyo. Hindi ko muna ipapakita si Ninyo. So ito na yung pang main na parilya namin mga katoka. Ito na yung pang gitna. So 2 meters by 2 meters yan. Tapos yan yung mga pangharap, pang dito yan. Tapos ito, para doon yan sa gitna. So bali 4 na piraso yan.